Uh, baka guys. Ayan, oh. Wow, talaga na. At yung pagkaka-pressure natin ng baka guys, oh, napakalambot. Talagang hmm. Magandang tanghali mga idol. So tayo magluluto ngayon ng uh, napakasarap na ayan, nilagang uh, baka guys. Ayan, ito yung mga panangkap natin, uh, bawang, luya, uh, sibuyas, at syempre pechay lang, at may Baguio beans tayo. So umpisahan na natin i-pressure itong ating napakasarap na baka guys. So maraming taba yan, yung pinaka the best. Yun. Salang lang natin yan dito. Tapos lagyan lang natin ng konting asin guys.
Pasige mo po yan, ha?
Yan. Konting asin. Konting asin lang muna. Then lagyan natin ng pampalasa guys. Kahit konti lang muna. Mamaya natin timplahin. Then lagyan natin ng paminta guys. Yan. Ilagay na natin itong ating mga panangkap guys. Ayan oh. Luya, bawang, at napakasarap na sibuyas. So, yan. At lagyan natin ng sabaw guys. Saktong uh, maluto lang yung ating nilaga. Yun. Then, takpan na natin. At buksan yung kalan. Uh, forty minutes. So, pwede natin itong uh, patayin yung ating uh, pinipressure na ano, karne guys. Yan. Then, bubuksan natin kung check natin ang kung malambot na. Check na natin kung napakalambot na. Yan, oh, guys, oh. Wow. Mukhang pwede na to. So, titimplahan muna natin guys, ah. So, ayan ang mga idol. So, pagkatapos nating ma-pressure, lalagyan ulit natin ng sabaw at ma-check natin na malambot na para naman ah, magkaroon tayo ng napakasarap na higop ng sabaw guys. So after na kumulo at natimplahan natin, pag na-check natin yung ating uh, lasa na medyo matabang pa, pwede nating lagyan ng patis guys. So optional lang to. Yan. So ayan ang mga idol. So after nating matimplahan lahat at sumakto na yung ating uh, panlasa, pwede nating optional lang din to, itong siling haba. Lagay din natin ng pami, uh, sibuyas na puti. Optional lang din.
Yan. Siyempre itong Baguio beans. So mas masarap sana ito may mais pa, pero wala tayong nahanap na mais. Then mga thirty seconds, pwede nating ilagay yung ating uh, pechay guys. So, pero isama na natin itong tangkay niya para sumabay sa pagluto. So yan mga idol, so ang panghuling uh, gulay natin itong uh, pechay guys. Ayan oh, grabe oh. Ooh. Oh, grabe. Talagang mapapasarap na naman ang sabaw natin ito guys. Uh, yan, then halu-haluin lang natin ng konti para mag, uh, maging consistent yung lasa ng uh, sabaw sa ating uh, mga gulay. So ayan uh, mga idol, so luto na siya. Pwede na nating uh, patayin yung ating uh, nilagang baka guys. Talagang sinasabi ko sa inyo, yung mapapasarap na naman ang higop ng sabaw natin ito. Ayan oh. So ayan guys, so ready na yung ating napakasarap at linamnam na uh, sinabawang uh, baka guys. Ayan oh. Wow, talaga naman na uh, mapapasarap ang higop natin ito ngayon. Ayan, so ayan lang muna. Let's eat mga idol. So ayan mga idol, so ready na yung ating uh, nilagang baka guys. Ayan, makakahigop talaga tayo ng napakasarap na sabaw nito guys. Ayan oh. So una natin titikman yung napakalinamnam na sabaw guys. Ayan oh. Mm. Ah, grabe habang <clears throat> napakasarap. Habang inaantay natin umulan guys. Ayan oh. Siyempre yung gulay. Mm. At yung pagkaka-pressure natin ng baka guys, oh, napakalambot. Talagang mm, grabe. Napakasarap talaga. Siyempre kailangan natin ng napakaraming kanin. Nawala yung sili natin guys, naiwan doon. Ito na lang. Grabe, napakasarap. Saktong-sakto sa maulang panahon ngayon, no? Napakadilim dito sa labas. So yan lang muna mga idol. So kakain muna ako.